Luto na naman tayo guys ng ano guys, adobong manok guys. Ayan, ulit-ulit na lang niluluto ko ano. Wala nang ano eh. Walang ibang maluluto dito eh. Sa Saudi. Itong lulutuin ko guys, dalawang kilong manok. Ako lang kakain. Oh, gaano kaano yan, gaano katindi yan. Wala akong kasama dito. Ako lang kakain sa niluluto kong manok. Siyempre guys, ito. mag na naman ako ng bawang ngayon. Ngayon, bawang. Wow. Ito sa mga boy. ano, kaldilo ko. May eh, dalawang tulong manok yan. Kaya kaldilo na ang ginamit ko. Hindi nakawa. Hindi nakawali, ano. So, hindi dilo ko ng kaldilo. yun. Ayan, bahagya lang naman tika nilagay ko para magisa lang ang bawang. Sunod ko naman yan guys ang, ang sibuyas. Ayan, mag-adobo ako ng manok kaya eh. Dalawang kilong manok adobohin ko. Ayan, ako lang kakain yan. Siguro, kakain ko ito ka ng dalawang buwan. Hindi naman natitira yan ha? kailangan na dito dito kasi na po talaga po daw. Yan. para mabilis. at isunod ko naman ngayon guys yung aking patatas hindi ko na siya binalatan guys hindi ko na siya binalatan ano para ang vitamin C na sa balat daw eh kaya wala nang balat balat pa no wala nang balat balat pa ayan nasa sangkalan pa eh. nasa sangkalan hindi ko nang lipat ang... ano ayan guys buhok ko na siya Yeah.

at masyadong malakas ayun isunod ko naman ngayon guys yung dalawang tilong manok, hiniwa ko na isa, -isa yung talaga na mas mabigat yung tinaglagan ko hindi kaya ng ano, bakal lumubog yung cellphone ko sa kaldero alun alun ang dalawang tilong manok At hayaan ko na yung patatas ilalim guys. Maluluto na yun dyan. Ayan. Ah. diba? Ayan guys. At siyempre, hindi hindi natin masasabing adobo ito kung walang suka. Ano? Ito ako ng suka guys. Lagyan natin ng suka. Ayan. suka. Thank lang. Kasi mahirap ang maraming suka. Kasi masyado. Lagyan ko naman siya ngayon lang. ayun. Soy sauce. sauce so, na yung soy sauce ko. Yun. Ayan ang aking soy sauce. Ang dami nito guys. Ako lang may, ako lang kakain nito mag-isa. Ano? Ito yung gagawin ko dyan. At isunod ko naman ngayon guys. Timplahin. Ah. haluan ko naman siya ng na. Ayan. Pechin. Diba Huwag niyang asin guys. Kasi maalat na yung ano eh. Soy sauce. At yan. Lagyan ko ng tubig para palambutin na yung panok. Isang basong tubig lang guys no. At dahan-dahanin lang natin ng apoy. Ano? Ayan. Luto na. Hindi. Choke. Diyan na po. Guys. Ano anong aking ano uh, adobo. Antayin na naman natin yun siyang maluto. Ayan guys. At balikan ko siya. Pagka na, mga 15 minutes ano. Mga 15 minutes. After 15 minutes, ayan, babalikan ko na ang aking adumong manong kung ano nang nangyayari.